Basta masipag ka lang sa Amerika, no, malaking pera na, no.
Wala nang hiya-hiya.
Wala nang hiya-hiya.
Kumita ka.
Basta ang mahalaga ay kumita ka, no?
Yes.
Pabay ice cream na sa mga apo.
Ice cream, apo.
Ice cream, ice cream, ice cream. Ganda yung may-ari.
Katatapos lang nila mga lakal ngayon. Oras na para kumita at meron na naman kaming pamigay. Pamigay sa mga nangangailangan sa Pilipinas. Meron na naman tayong pambigay ng ayuda. Plastic,
Ito, mababasa.
Bote,
Bote.
And lata.
Diyos, marami na kaming naipon o ibibenta na namin. Salamat sa Diyos. Sipag-sipag lang.
Sipag-sipag lang.
Full of recycle.
You want earn, ha? That's why you collecting recycle?
Yeah. We want money.
You want more? Give me more money!
Yeah.
<laughs> Yan o, Pinoy nagpunta sa Amerika, Pilipino nagpunta sa Amerika para mangalakal. Ayan.
Enjoy, enjoy.
Oh, magkano kinita mo sa isang araw na pag ano? 51, di sasama na sa ano na yan. 3,000 mahigit. So di pwede ka na magpatayo ng ano, poste ng bahay. Ayos. Talagang galing. Lola, ano masabi mo? May pera ka na naman.
Wow, salamat sa Diyos.
Ayan oh.
Ang pera.
Oh yeah. Yan, ang saya-saya na naman ng lola ko. Ang mami ko, yan, napasayaw na naman dahil sa isang araw na pagkakalakal. Meron na naman siyang pera.
Lang talaga.
<laughs> Sipag lang talaga. Buhay sa Amerika, gusto mong kumita, ganito lang yan at mag-follow kayo sa BTK TV.
Yes, you all follow, follow.
Follow, follow na sabi ni Pinchang. Bye-bye!
Bye. Follow and share.
Sama sa BTK TV.
Halika sama, oh, yeah, kasama si BTK.